Magandang araw mga ka-TH, this is JMDcompass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Big Boulder Foot Marker. Alright mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ang ating kasamahan na Treasure Hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito po sa YouTube channel ko. At ang JMD Compass channel ay nagpi-Facebook na rin po. Follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay, dito sa napakalaking bato na ito, Madam Sir, dito makikita natin ang hugis ng paa. At meron itong isa pang combination na isang hugis puso. Okay, ito ay may hole sa harap at mapapansin din natin dito na ito ay pa-slope. At dito naman sa portion na ito ay meron itong tapyas na may foot marker edges. Ang ganitong klaseng foot marker ay nagpapahiwatig ito ng trail. Paki-double check na rin po ako dito sa may portion na ito banda kung meron itong nakaharang na bato. At dito rin sa harap, paki-check na rin po ako kung may mga bato pa kayo makikitang may mga marker. So, ngayon dito, Madam Sir, sa malaking bato na ito, ito ay pinaka mother code natin na bato. Kasi malaki itong bato na ito. Ito na yung pinaka big boulder na bato. So, maaaring nandito ang mga importanteng marker na nilagay dito sa malaking bato na ito. Kaya marami tayong makikita ditong hole at dito na portion ay meron itong naka-triangle na hole. So napakaganda talaga at napakadetalyado ang pinapakita dito o given marker na nakaukit sa bato. Ito ay napakasolid na prospective symbol marker natin na nakikita dito sa isang area na ito. At dito sa portion na ito sa bandang baba, Madam Sir, ay meron akong napansin dito na meron siyang arrow. At dito siya nakaturo sa may right side. At saktong-sakto naman na ang triangle hole ay nasa right side. So napaka-detalyado talaga ang pinapakita dito, Madam Sir. So meron tayong isang hugis paa at hugis heart. At saktong-sakto din na ang dulo ng heart na ito ay nakalagay sa right side.
At dito naman sa bakas ng paa na nakalagay sa bato na ito ay directional pa rin papunta sa right side. At dito pa rin sa may baba na portion ay meron itong letrang C na engrave at may dot. So napaka-detalyado talaga ang pinapakita dito na mga sign symbol markers na nasa malaking bato. At napansin ko rin dito, Madam Sir, na napaligiran ito ng mga maliliit na bato. So maaaring ginagamit nila itong mga maliliit na bato na mga counter sign. Pakicheck na rin ako, Madam Sir, sa mga kakaibang hugis na mga bato dahil ito ay ginagawang guide pa rin para sa tamang digging spot. Ang ganitong klaseng marker ay may malaking tsansa itong may potensyal na magkaroon ng earthly branches pattern. Kaya dito na papasok ang ating kumpas. Subukan natin dito mag-orient ng kumpas. Check natin ang mga nakapaligid nito kung saan tatama ang north, south, east, west. At sa mga apat na direksyon na iyon, check natin kung meron itong mga nakapwestong mga bato sa mga bawat degree na ito. Okay, hanggang dito na lang po mga ka-TH. Mahalagang tandaan na ito ay isang initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay, maraming salamat sa iyong panonood mga ka-TH. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.